Lilinisin lang natin kasi hindi gumagana minsan, nawawala yung ilaw niya sa panel. Ano to, Honda Wave Alpha one ten.
Di mo na motor lang.
Ayan yung nakikita ko. Ayan oh.
Amo di kam dalala.
Yung part na yun, may kalawang oh.
Araw na ito natulak.
Subukan natin lihain. Dito nagkakalos eh pag ginagalaw-galaw ko yung sakit eh.
Suko siya oh.
Kala ko kanina lowbat.
Di ba ikaw ang tagatulak?
Nawala yung baterya, dito pala issue niya dito.
No? Siya ang tagatulak eh. Oo, sa ulo. Oo, oo, oo.
Lihain natin. Wala pa liha, Pinoy. Yung Pinoy sana. Kapal nito. Yung mga gamit na. Ha?
Tama. Wala pa akong tambal ah.
Tanso yata ito eh.
Tama.
Wala, hindi ubra tulian na ito. Makapal. Ano yung nalilinis ha? Nakikita dyan? Kaya siya naglulus kasi kinalawang yung contact niya. Oh. Yung contact ng sakit.
Pero kailan na yabi ko din?
Hindi ko alam sa'yo. Kala Roger, kay Roger, kay Dodo. Baka may gamit yun. O kaya si Junior. Junior liit, di ba? May mahilig magkalkal yun.
Ano tulak kay mahirap mo dito.
Saan yung alcohol? Hindi nakikita. Yung bakal niya yun. Yan yung kinakalawang. Oh.
Hindi, ang labo eh.
Focus mo dito. Ay, yung grasa mo lahat yung grasa. Lalagyan na ng grasa to.
Hindi pala basta-basta kailangan linisin na maigi ito kasi ano pala to, tanso. Ayan o, yung contact niya. Ito nakikita ko ang diferensya niya dito. O kaya dito sa loob, kaso wala akong pambukas nito. Kasi may contact yan dito, may spring yan eh. Tapos ngayon baka yung part na yun na nagko-contact yun yung kinakalawang. Buha natin balik.
Yeah.
Tingnan mo to Nyeng, yung pagkabit oh. Nasaan na yung susi, Ilot? Tingnan mo dito Nyeng, dito ka. Balik muna natin ito manibela, balik natin manibela. Para makita sa video. Ayan, ganyan lang, ganyan. Natin dito ka Nyeng, dito ka, dito, dito, dito. Dito ka sa likod ng sa harap ng motor, sumakay ka. Pakita mo to, tsaka itong susian. To, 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 pakita mo rito. Lumayo ka pa kasi. Pag ganyan, no. Kaya na kasi ayaw umilaw nito. Kaya gumawa natin, tingin natin. Yun, oh. Iskam, oh. Meron na, no. Ayun, oh. Kaya nagagalaw-galaw siya rito. Oh, goods na. Diba? Oh, hindi na namamatay, oh. Doon lang yung contact niya. Ngayon, medyo maluwag tong socket niya. Ayan, oh. Medyo maluwag. Kakalangan natin ng cable tie pag ano, no. Patusok para sumikip siya. O kaya dito banda. Kakalsuhan natin. Yun, no. Diba? Kanina kasi wala to. Walang ilaw. Naka, naka-off to. Kahit anong on mo rito. Kaya tinanggal ko yung battery. Kala ko na lowbat. To. Kala ko na lowbat. Eh, dito pala susian, no.
Diba?
Di, lagi si Kyle tayo.
Goods na to, goods.
Kaya ka!
Kaya tanggalin naman natin yung bearing na manibela.
Kyle, Kyle lagi tayo. Bakit? Ay, kasi may napan siya si Bakit.
Patay mo na, patay mo.